Ayan guys, dahil malamig ngayon, magluluto tayo ng tinola. Itong sayote na to, nakuha ko lang doon sa likod bahay. <laughs> Over the bakod kasi, di kunin ko na siya. Kaya, yan. Balikan na natin siya. Okay. Siyempre, meron na tayo ditong sibuyas, tsaka bawang. Huwag na yung luya. Tsaka yung native na manok. Ito, hindi ito mga native na manok. <laughs> Okay na yan. Eh, malamig sa labas, malakas kasi ulan. Kaya magsasabaw tayo ngayon ng native.
Sana all.
Kaya lang nakasachet. <laughs> Okay. Ay, nakasachet na native. Ano ba yun? Okay. At ilalagay na natin yung sayote. Kasi mas madali lumambot to. Ayan. Ito na kasi mamaya yung Ayan. Hintayin lang natin na lumambot ng konti. Ayan. Yan. Medyo okay na to. Lagyan na natin ng sabaw para masarap dito mamaya. Okay. Takpan lang ulit, tapos hintayin ko lumambot. Tsaka natin ilalagay yung native na manok. <laughs> Nakasachet. Diba? Nakasachet pa yan.
Ayaw, di ma.
Yan, pwede na. Ilalagay na natin yung native na manok. Yan siya.
Oh no!
Diba? Yan ang native. Native na manok. Dalawa. Para dalawa kasi yung kain dito. Yung alaga kong aso. Meron pa.
Sana all.
Okay. Tapos, lalagay na natin ito. Sabay na. Para minsanan. Yan. Tapos, ano kain lang. Takpan mga konti lang. Pwede na ito mamaya. Sa higop sabaw na ito. Yan. Yan. Okay nang tinolang manok natin. Nagugutom na. Kain na. Uy, sarap niyan. Okay. Siyempre, tayo muna natin yung sabaw. At tayo'y kakain na. Okay. Ayun. Malamig. Sarap ng sabaw. Tinolang nakasachet na manok. Native yun. <laughs> Kaya sige, kain muna. Malamig sa labas. Okay, next time ulit.